Hello po, magandang gabi sa inyo. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan sa Europe. At sa mga magandang pamumuhay nating mga kababayan dyan. At mga OFW ating mga kababayan ng mga bayaning Pilipino at Pilipina na pinili na lumayo sa pamilya para lang bigyan ng magandang buhay ang kanilang mga anak. At mapag-aral ng mabuti, tinitiis ang hirap na malayo sa kanilang mga mahal sa buhay. Dahil sa hindi nila makamit ang mga pangarap ng kanilang mga anak dito mismo sa sarili nilang bansa. Ako po ay nanawagan sa gobyernong ito. Please. Please lang ha. Please. Please lang, dinggin niyo po sana ang aming kahilingan na maibaba ang presyo at lahat ng mga bilihin dito sa ating sariling bansa. Sigaw ng sambayanang Pilipino dahil sa pagtaas ng mga bilihin na aming nakamtan ngayon sa panahon mo, Marcos. Hirap na po kami sa tagal na ng panahon na kami nagtitiis at naghihintay hanggang ngayon, mula pa noon, hindi pa rin namin nakamtan ang mga tagumpay at pinapangarap ng ating sambayanang Pilipino. Ang ating mga kababayan na sobrang hirap na sa buhay. Grabe na. Grabe na ang mga bilihin ngayong pag-upo mo, Mr. President.
Wala na talaga bang pag-asa at karapatan para mabuhay ang ating mga mabuhay, mamuhay sa ating lipunan? Sa tagal ng panahon na kami pinagkaitan ng mga nakaupo sa ating lipunan. Grabe ang hirap talaga. Tao rin kami. May puso't naramdaman namin ang gobyernong ito na manhid sa aming mga kapuspalad. Inuuna pa ang mga pangsariling interes kaysa mga taong nagluklok sa inyong kinalalagyan ngayon. Nasaan ang puso nyo? Kinalimutan nyo na ang inyong mga pinangako noong kami kailangan nyo. Hinihiling namin, Mr. President, na sana makamtan namin ang kaginhawaan naman sa buhay. Hindi naman puro kahirapan na lang. Nagtitiis na kami noon pa. Ilang dekada na. Hanggang ngayon ba naman ay magtitiis pa rin kami? Oo. Tumatanggap kami na ito ang aming kapalaran na isang mahirap. Pero sana naman gabayan mo kami. Nasaan kayo? Inupo namin kayo. Nakaupo na kayo ngayon. Dahil matagal nyo na pinapangarap na umupo kayo. Nandiyan na kayo ngayon. So, magdalawang taon na po, Mr. President. Wala pa rin naging resulta sa iyong paglilingkod. Dumadami ang droga, dumadami ang holdapan, dumadami ang mga mahihirap, dumadami ang walang trabaho. Nagtaasan ang presyo ng mga bilihin. Hindi na namin alam kung saan kami patungo sa aming nilalakbay na panahon ngayon. Sa isang simple lang namin kahilingan, na kahit man lang maibaba ang presyo ng mga bilihin, magdesisyon ka.
Ipakita mo sa taong bayan na ikaw may puso, na ika'y tumutupad sa iyong pinapangako, na ika'y may lakas, may utak para sa aming mga mahihirap. Kung isipin mo, Mr. President, o sa lahat kayong nakaupo ngayon sa gobyerno, kami mga mahihirap ay halos kami lang ang bumuboto. Yung mga mayaman na yan, bihira yan. Ilan lang yan bumuboto pagdating ng eleksyon. Pero kami talaga, mula sa bunso hanggang sa panganay, basta pwede nang bumoto, bumuboto kaming mga mahirap dahil ang hinahabol namin, may gobyerno kaming masasandalan sa oras ng aming kagipitan at mahinga ng tulong kapag mayroon kaming emergency na kailangan madala o saan man dalhin sa ospital, may gobyerno malalapitan sa oras ng aming pangailangan. Pero wala, mas inuuna mo pa, mas inuuna nyo pa ang mga mayaman nating mga kababayan na isa sa mga tumutulong sa inyo, nagluklok sa inyo. Tumutulong nga sila, pero pinansing lang. Financial lang pwede. Pero sa pagboto, para manalo ka, kami po, kaming mga mahihirap, kami kahit saan-saan kami napupunta para lang ipangumpanya kayo. Ulan, init, sinusuong namin para lang manalo kayo. Ngayon, nanalo na kayo at nakaupo na kayo. Nasaan kami? Ito, nagtitiis sa mga matataas na bilihin na sinalubong mo pag-upo mo pa lang. Yun pa ang bumungad sa amin. Ang sa pagtaasan ng mga bilihin. Hindi naman siguro tama yun, Mr. President.
Kahit isipin mong maigi, kahit baliktarin pa natin ang mundo sa isip. Mali at malaki ang mga pagkukulang mo dahil nangako ka. Kapag ang isang pangako, kung totoong may puso ka, may damdamin ka para sa aming mahihirap, dapat yan tinutupad. O saan naman yung ano, may nabalitaan naman ako na may hinold up. O. Droga, baka nga marami pa, hindi lang nababalita eh. Gamitin mo yung power mo na hindi naman marahas. Malumanay lang naman. Pero may katakutan. Yung katakutan ka. Hindi yung para kang wala na ng kibo sa mga pangyayari sa mundo. Inuuna nyo ang China sa kipagbakbakan. Alam mo yung China, sa akin lang opinion bilang isang sambayanang Pilipino, bilang Pilipino, alam mo yan China, sa akin lang, nananakot lang yan. Nananakot lang yan China. Sino bang natutuwa ang Pilipino sa China? Walang natutuwa ang Pilipino. Dahil ang mga produktong dinadala nila ito sa ating bansa, nakakasira sa Pilipino. Nakakasira sa Pilipinas. Bili-bilihin mo ngayon, mga 2 linggo lang, kapag tuloy-tuloy mong gamit, sira na. Sino natutuwa ang Pilipino dyan? Pero hindi pa rin dapat ang inuna. Dapat ang inuna mo na dapat, Mr. President, yung mga kababayan mo mismo na ngayon dumadaing sa kahirapan.
Yan ang dapat mong inuuna at binibigyan mo ng pansin dahil anuhin mo yung gera kung ating mga kababayan gutom. Gutom na gutom sila. Makipagdigma sila, gutom. Makipagbakan sila, gutom. Tama ba yun? Uunahin mo muna ang alagaan ng mahihirap mong kababayan bago ka makipagdigmaan sa China para kami, kung gagamitin nyo kami at kailangan nyo ng tulong namin, may lakas kami para harapin ang China. Tayo kasing Pilipino, kung tungkol sa digmaan, hindi tayo nagpapahuli sa teknik. Marami tayong teknik at abilidad sa pakipaglaban. Kaya hindi tayo basta-basta ang talunin. Pero dahil sa ginawa mo, inuuna mo China, hindi gutom kami. Baka dyan tayo matatalo. Gutom kami. Makipagdigmaan kami gutom. Gutom ang iyong mga nasasakupan. Ikaw ba'y gutom? Lumaban ka ng ilang araw, ilang buwan. Aabutin ang digmaan. Gutom ka. Sa umpisa pa lang, gutom ka na. Mananalo ka ba? Pero kung busugin mo kami, unahin mo ibaba ang mga presyo. Para lahat ng mga Pilipino na may mga kunting sweldo, makabili at makabili rin ng masasarap na ulam. Makabili ng bigas, makabili ng pagkain para sa kanilang pamilya. Tulad ngayon, pinaigting mo ang ating Pilipinas, pinaghanda mo sa maaring mangyayari. Pero hindi mo binabanggit sa Pilipino na may mga pagkain na kayo. Nakahanda na pagkain nyo. Pinahanda mo kami para lumaban. Pero hindi mo pinaghandaan yung pagkain namin bago lumaban. Anyway, yan na po ang hiling namin. Na sana ay darating ang panahon na maisip mo, ma-realize mo na ibaba mo ang presyo ng mga bilihin. Dahil sa aking pagkakaalam lang, sa aking analysis lang, Mababa ang bili nila sa mga magsasaka. Tapos binibenta ng mahal sa kanila. Kami rin naman magsasaka ang bumibili. Kami rin mahihirap ang bumibili. Dahil mga mayaman na hindi naman halos kumakain ng bigas yan eh. Oo. Hindi naman din halos kumakain sa bahay yan. Doon yan sa mga mamahaling restaurant kumakain. Kaya hindi nararamdaman ang hirap ng aming mga nasa kalooban sa pagtaas ng presyo. Napakahirap. Napakahirap namin tanggapin. At talagang nahihirapan na kami. Wala na kami natitirang sweldo pagdating ng sweldo. Papasok pala ng sweldo, babayad ng utang. Pag balik mo na naman sa trabaho, mangungutang ka naman uli para iiwan mo sa iyong pamilya. So, kapag nagkasakit ang aming isa sa aming mga pamilya, saan kami pupunta? Pupunta kami sa gobyerno. Sa pagpipila nga lang sa PCSO, ilang araw na abutin mo. Tapos ang makuha mo, donation sa gobyerno, mas malaki pa yung ginastos mo sa pagpipila mo. So wala rin, nagpapagod lang ang tao. Kaya mas maganda, bigyan mo ng trabaho ang mga Pilipino. Ibaba mo ng presyo ang mga bilihin para hindi na sila asa sa gobyerno. Mas maluwag pa sa inyo kapag yan ang ginagawa niyo. Bawat Pilipino, hanapan niyo ng trabaho. Tapos ibaba niyo ang presyo ng mga bilihin. Kasi kapag nagsweldo ka ngayon ng 800 sa araw, nangupahan ka ng bahay, may tatlong anak ka, bayad ka ng tubig, kuryente, hindi sapat, Presidente. Hindi po sapat ang araw na 800.
Kung may pamilya kang apat, dalawa anak mo, asawa mo, ikaw, kung lahat na yan may trabaho, medyo maginhawa yon. Medyo maginhawa yon. Pero kapag mayroon kang apat, magkasama kayo sa pamilya at ikaw lang nagtatrabaho, yung asawa mo at anak mo, siyempre, di sapat yun. Masikip yun para sa kanila. Nangupahan ka ng bahay, tapos may tatlo, may apat, apat kayo lahat sa isang bahay. Yung 800 na yun, kapos yun. Pero kung sa loob ng apat, sa loob ng bahay, apat kayo, anak mo may trabaho, yung tatay may trabaho, yung nanay, kahit wala ng trabaho yung nanay, sa bahay lang talaga yan, yan ang ilaw ng tahanan eh. Magsweldo ng 15 mil isang buwan, for example, di buwan-buwan nila mayroong 45,000, medyo maginhawa ng konti yun. Kasi pwede lang pagkaluluin yung mga bayarin sa bahay, mga gastusin sa bahay, kuryente, tubig, upa sa bahay. Pwedeng pwede na yun. Pero kapag isa lang ang gumagalaw sa bahay at apat kayo lahat, magsisweldo ka ng 800, kapos yun. Pero kapag yung 800 na yun, kung ibaba mo ang mga bilihin, pwede pa siguro mapagtiyagaan yun. Pwede pa siguro maregular pa rin po, makakain pa rin sila maski papaano. Makikwenta mo naman yan eh. Halimbawa sa isang buwan, magsal ka ng, o mag-ano ka ng 8,000 isang araw. O 800 isang araw, 8,000, 800 isang araw. Kung apat lang kayo at mamali pa yung bata, kukonsumo kayo ng mga kalahating sako isang buwan. O kulang.
Kung ang bigas bumabalik sa presyo na gawin mong 1.7 isang sako, kalahating sako, 950, 850, 850. Palagay natin isang kinsenas yun. Yung bigas na yun. So, mga isang kinsenas. O pasabay, palagay natin 4 mil. Mas okay-okay na yun. Medyo mas maganda-ganda na kunti ang araw-araw ng pamilya mo. Pamilya na yan sa apat. Pero kapag ang bilihin ngayon tumataas, sa probinsya ngayon, 75 na ang isang kilo. Kasi 150 ang isang gatang. Bumabalik dati. Ano ba presyo dati ng bigas? Noong panahon ng tatay mo o panahon ni Ferdinand Marcos. Naabutan ko, 18 ang kilo. O, 18, o gano'n. Mga 18, no, 19. Mayroong 21, 22. Yung 18 na yun, yung mga 20 na yun, ang bigas. Marami pa. Masagana pa ang mga tanim ng panglupa noon. Saging, gabi, kamote. Masagana ang harvest ng mga saging, kamote, bigas, saging. Eh ngayon, nangawala na halos lahat yun. At ang saging ngayon, binibenta na. Kamote, binibenta na. Tapos mga lupa ngayon, ginawa ng bahay, halos lahat na. Ano pang mataniman mo? Yung ibang walang mga lupa, paano? Pero ang ginawa ni Senior Marcos dati, nagbibigay siya ng rasyon. Yung yellow corn, powder milk, Quaker Oats. Halos buwan-buwan yun, may supply ang lahat ng mga Pilipino. Mayroon NFA, nung tawag na RF, NFA. Buwan-buwan po yun. Nabibili mo ng mura yun, may supply pa. Iba pa yung bibigay ng gobyerno, iba pa yung supply. At iba yung binibenta. Mas mura-mura. Eh ngayon, Parang bumabalik tayo sa tatay mo. Kasi yung tatay mo na ang kay Marcos dati na senior, ang bigas nun, gatang. Ngayon bumabalik sa gatang. Ibig sabihin, kung ikumpara mo noon, o konti pa ang mga tao noon. Ngayon, marami na tayo. Marami na populasyon. Kaya hindi mo na pwedeng ikumpara mo panahon ngayon at panahon noon. Ikumpara mo eh, binabalik mo sa gatang. Balik sa gatang. Ibig sabihin, binalik sa gatang. Ibalik mo ang mga taong sitwasyon noon, mga panahon na ibalik, ibalik mo. Eh, hindi na po sa tugma. Hindi sa tugma kapag ibalik mo yung mga nakaraan na ginawa ng Senior Marcos, gagawin mo, hindi na tugma kung gagawin mo yun. Kasi 150 na sa gatang eh. Ay kung ibalik mo ng gatang dati 40 pesos ang isang gatang, ay pwede. Kasi 2 kilo yun sa loob ng isang gatang, 2 kilo yun. Pwede. Tama nga. Sinasabi mong 20 ang isang kilo pero hindi mo tinupad. Nagsalita ka lang eh. Kung tinupad mo, tapos binalik mo yung gatang, 40 ang isang gatang, tugma yung 20 na pinangako mo. Eh wala eh. Binalik mo yung gatang lang. Tapos ang presyo iba na. Subukan mo ibalik sa 40 ang isang gatang. Hayahay. Hayahay yun. Swerte yun. Maganda yun. Kung ibinalik mo yung gatang, ang takalan, yung bigas sa probinsya, eh 150 naman ang isang gatang, di 75 ang kilo. Ano yung pag-iisip na yan?
Kaya tuparin mo, ang mali mo lang kasi, Bongbong Marcos, hindi mo tinupad yung pangako mo. Kung ginawa mo sana ito, sana isuggest ko sa iyo, kung ginawa mo sana ito. Ngayon, kung sabihin sa iyo, baka mahabol mo pa eh. Ang gawin mo, papayuhan pa kita, i-guide pa kita. Ang gawin mo ngayon, Bongbong Marcos, tuparin mo yung pangako mong 20 ang isang kilo. Ito gawin mo. Gamitin mo pera mo, manawag ka ng mga sponsor para makabili ka ng maraming bigas at ipakita mo yung presyo at pinangako mong 20 pesos ang isang kilo. Kahit isang buwan lang, matupad mo yun na 20 ang isang kilo. Matutuwa sa yung tao, at least natupad mo yung pangako mo. Eh, mali ang ginawa mo. Ginawa mo 60 kaagad-agad. Adi doon. Nagulat ngayon yung mga tao, nag-react ngayon agad sa'yo dahil ang pangako taliwas, taliwas. Hindi tumugma doon sa pinangako mo. Ang daming nahuhuling bigas ng mga gambling, ano, mga smuggling na bigas. Nasaan ngayon? Nasaan? Dapat yun ang binaba mo ng presyo. Isinabay mo. Yung pera mo, ang pera ng gobyerno, namimili ng mga bigas sa loob ng isang buwan,